Sa malapit na hinaharap, isang sikat na game show na kilala bilang Mafia ang nakakuha ng atensyon ng buong mundo. Bagaman walang nakakaalam kung sino ang lumikha nito, palaging nagsisimula ang laro sa labing isang tao, siyam na sibilyan at dalawang mafioso. Kailangang matuklasan ng mga sibilyan ang pagkakakilanlan ng mga mafioso para manalo sa laro sa pamamagitan ng pagboto sa mga sospek, ngunit maaaring pumatay ang mga kaaway ng isang tao bawat gabi. Ang mananalo ay mag-uuwi ng isang bilyong dolyar, ngunit ang mga taong iboboto palabas ay magdurusa ng kakilakilabot na kamatayan. Pagkatapos magtalaga ng mga tungkulin sa lahat, inutusan ng host ang mga kalahok na magpakilala, simula sa isang ginoong nagngangalang Luca. Sa katotohanan, siya ay isang napakayamang negosyante na isinusugal ang lahat kahit ang kanyang sariling buhay dahil pagod na siya sa nakasanayang buhay. Ang tanging pamilya niya ay ang kanyang mga anak na naghihintay na parang mga buwiter para kunin ang lahat ng kanyang pera. Ang hindi nila alam ay naipasa na ni Luca ang kanyang kayamanan sa ibang tao at ang kanyang mga anak ay hindi makakatanggap ng kahit isang sentimo pagkatapos ng kanyang kamatayan. Gayunpaman, sinisiguro ng matandang lalaki sa lahat na hindi siya ang mafioso. Ang susunod na manlalaro ay isang lalaking nagngangalang Ilya. Sinasabi niyang wala siyang mawawala dahil na-diagnose siyang may kanser at mamamatay sa loob ng tatlong buwan. Nagpasya siyang sumali sa laro para manalo ng pera para sa kanyang pamilya bago siya mamatay, ngunit ang kanyang asawa ay gusto lang siyang makasama sa natitirang mga araw niya sa halip na mamatay sa harap ng buong mundo. Hindi nagtagal sinimula ng host na ipakilala ang ikatlo at ikaapat na kalahok na sinasabi sa mga manlalaro na ang dalawang ito ay naglalaro para sa ibang dahilan. Lumalabas na ang mga individual na ito ay mapanganib na mga kriminal na nagpasya na maglaro upang muling makamit ang kanilang kalayaan. Ang mas bata na nagngangalang Ivan ay nagtitiyak sa lahat na hindi siya makatarungang nahatulan, ngunit ito lamang ang nagiging sanhi upang tumawa sa kanyang mukha ang isa pang kriminal na kilala bilang Butcher. Nagsimula na rin magpakilala ang iba katulad ng mga nauna, lahat sila ay nagsasabing mga inosenteng sibilyan lamang sila. Kapag tapos na ang lahat sa pagsasalita, agad na sinimulan ng host ang countdown dahil kailangan ng bumoto ang mga manlalaro kung sino sa tingin nila ang tunay na mafioso. Ito ang nagdulot ng pagtatalo sa mga kalahok, nagsimulang magbatuhan ng mga insulto, ngunit isang babaeng nagngangalang Mary ang nagsabi sa lahat na tigilan ang pag-aaksaya ng oras. Dahil walang ideya kung sino ang mga pumatay, nagpasya ang dalaga na sundin ang kanyang unang impresyon at sinisi ang isang lalaking nagngangalang Kirill. Agad na sumang-ayon ang isa pang lalaki na nagngangalang Peter at sinabing dapat nang bumoto ang lahat, ngunit mabilis siyang hinarang ni Butcher na nakilala si Mary mula sa isang palabas sa T V. Naaalala rin niya na si Peter ay sikat sa pagtatangkang manligaw sa kanya bilang kanyang numero unong tagahanga na nagiging dahilan upang sila ay maging sospek na kasabwat.
Si Mary ay talagang isang sikat na mananayaw ngunit ang kanyang karera ay nasira ng isang aksidente na nag-iwan sa kanyang hindi makalakad. Mabilis na nawala ang kanyang katanyagan nang mawalan siya ng kakayahang sumayaw at hindi niya makuha ang mga prosthetic na masyadong mahal. Dahil dito, wala na siyang ibang pagpipilian kundi pumasok sa mundo ng mafia upang maibalik ang kanyang dating buhay. Nang mapagtanto nilang natuklasan na sila, inamin ni Peter na totoo ito, ngunit siniguro niya sa mga manlalaro na hindi sila nagtutulungan bilang mga mafioso. Nahihirapan ang mga tao na maniwala at nagsimulang bumoto para sa babae na naging dahilan para sisihin ni Mary si Peter sa lahat ng nangyayari at magsimulang umiyak. Sinusubukan ng lalaki na iligtas ang babae sa pamamagitan ng pagsasabi sa grupo na siya ang mafioso ngunit hindi ito nakumbinsi kahit sino at si Mary ang natanggal. Napilitan ng babae na ibunyag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagtataas ng kanyang kamay at nagulat ang lahat nang makita na siya pala ay isang sibilyan. Biglang gumalaw ang upuan ng babae patungo sa itim na globo na sa huli ay nilamon ang buong katawan niya dahilan upang mawalan siya ng malay. Mabilis na dinala si Mary sa isang lugar na puno ng ulan at ulap ng bagyo kung saan ang kidlat ay marahas na bumabagsak mula sa langit. Nagsimulang habulin siya ng enerhiya habang desperadong tumatakbo sa kagubatan, sinusubukang takasan ang kamatayan. Na-corner si Mary sa gilid ng bangin habang papalapit ang kidlat at wala siyang ibang pagpipilian kundi ang tumalon na agad niyang ikinamatay. Pagkatapos naging abo ang kanyang katawan sa loob ng itim na globo at ang walang laman na upuan ay ibinabalik sa plataporma at nagpapagtanto ng mga manlalaro na ito rin ang kanilang maaaring kahinatnan. Hindi nagustuhan ng host ang mga desisyon ng player. Nagsimulang dumilim ang gabi sa lungsod na nagbigay daan sa mga mafioso na patayin ang isang sibilyan ng hindi nalalaman ng iba. Nang muling lumitaw ang mga ilaw sa gusali, nakapili na ang mga mafioso ng papatayin at dinagtagal ay nabunyag na ang susunod na biktima ay si Butcher. Ito ang nagdulot ng matinding galit sa lalaki, sumigaw ng galit na galit sa iba pang kalahok, ngunit tila nasiyahan si Peter sa resulta, sinisisi ang kriminal sa pagkamatay ni Mary. Pagkatapos dinala rin ang lalaki patungo sa itim na globo na dinala sa loob ng isang malaking gusali, kung saan maraming tao ang pumalakpak sa kanya mula sa mga balkonahe. Mabilis na napagtanto ni Butcher na nasa panganib siya ng dalawang lalaki ang lumapit sa kanya at sinimulang atakihin gamit ang mga armas at sipa. Sa kabutihang palad, nakarik siya at nagsimulang lumaban. Napatay niya ang isa sa kanyang mga kalaban. Gayunpaman, mabilis na nagbabagong buhay ang mga kaaway at patuloy na umaatake sa kanya gaano man karaming beses niya silang mapatay at gawing abo. Pagkatapos ng maraming laban, sa wakas ay nagawa ni Butcher na tuluyang mapuksa ang mga kalaban. Pinapalakpakan ng mga bilanggo ang katapangan ng lalaki habang naniniwala si Butcher na nanalo siya, ngunit bahagi lang pala ito ng plano ng may-ari. Umatras ang lalaki, natisod sa lupa, tumama sa mga bato, at namatay na parang tanga sa harap ng lahat.
Bumabalik sila sa laro ng minsan pa at kailangang bumoto muli ang mga manlalaro upang matuklasan ang tunay na pagkakakilanlan ng mga mafioso. Nagsimulang magbilang pababa ang timer tulad ng dati at isang misteryosong lalaking kilala bilang Constantine ang nagsasabing alam niya kung sino ang mga mafioso. Si Constantine ay may mutasyon sa kanyang utak na nagbibigay daan sa kanya na makita ang hinaharap at ginagamit niya ang kakayahang ito sa pagtatrabaho bilang isang crisis consultant para sa malalaking kumpanya. Sinabi ni Constantine sa mga tao na si Peter ang tunay na mafioso dahil siya ang pumatay kay Butcher upang ipaghiganti ang pagkamatay ni Mary. Bagaman tila makatuwiran ang lohika, mahirap para sa mga tao na paniwalaan ang mga salita ng isang estranghero. Sa ikinagulat ng lahat, sumang-ayon si Peter sa akusasyon. Nagsimulang tumawa ang mga tao sa kanyang katangahan, ngunit mabilis na ipinahayag ni Peter na si Constantine ay isa ring mafioso. Dahil dito, nagsimulang bumoto ang lahat para sa kanilang dalawa ng sabay, ngunit si Peter ang nakatanggap ng karamihan sa mga boto bilang pangunahing sospek. Tahimik na, tumatawa ang lalaki at sinasabi sa mga manlalaro na nagkamali sila habang si Constantine ay nakangiting tagumpay. Hindi nagtagal, nagsimulang iangat ng upuan si Peter sa hangin. Masaya siya sa wakas ay makasama muli ang babaeng kanyang minahal. Siya ay dinala ng itim na globo sa isang malawak na karagatan kung saan nagising si Peter sa loob ng isang maliit na bangka na papaligiran ng tubig. Sinusubukan niyang maggaod para makalabas sa sitwasyon pero nakita siya ng host at mabilis na binutasan ang bangka na nagdulot ng pagpasok ng tubig. Upang mas lumala ang sitwasyon, ilang shark ang lumitaw sa karagatan, pinalibutan ang lalaki at walang paraan upang makatakas. Napagtanto ni Peter na hindi siya makakarating sa lupa, nagpasya siyang makipagsapalaran at ginamit ang sirang mineral upang saksakin ang mga shark. Nagawa niyang masugatan ang isa sa shark at nagsimulang akitin ang lahat ng iba pang shark patungo sa kanay. Mabilis na nilamon ng mga nilalang ang isa't isa, pinunit-punit ang katawan nito, habang sinamantala ni Peter ang pagkakataon at tumalon sa tubig, desperadong lumangoy palayo. Sa sandaling malapit na siya sa isla, napagtanto niya na ang lahat ng lupa ay nawawala sa kanyang paningin. Hindi nagtagal, natapos ng mga shark ang paglamon sa kanilang biktima at nagsimulang lumangoy ng mabilis patungo sa kanya. Nang mapagtanto niyang malapit na siyang mapatay, nakita ni Peter ang babaeng minahal niya ng husto bago siya nilamon ng mga higanteng shark. Habang hindi mahanap ng mga manlalaro ang mafioso matapos mamatay ang tatlong sibilyan, pinapayagan ng laro ang mga tao na bumoto muli bago ang susunod na gabi. Isang lalaking na nagngangalang Walter ang unang nagsalita. Siya ay isang mataas na opisyal sa hukbo na may maraming karanasan sa labanan. Gayunpaman, nagkaroon siya ng kawalan ng katatagan sa pag-iisip matapos mawala ang lahat ng kanyang mga tauhan sa larangan ng digmaan at naniniwalang siya lamang ang may kasalanan. Nagsimulang kamuhian ni Walter ang kriminal sa tabi niya dahil galit siya sa mga taong sumusuway sa batas, ngunit patuloy na sinasabi ni Ivan sa lahat na siya ay inosente. Ang pag-uusap ay naputol nang magsalita si Larissa na naniniwalang ang opisyal ay isang mapang-abuso. Dahil dito, ibinunyag ng sundalo ang tunay na krimen ni Ivan.
Ang binata ay bagong graduate at nagdiriwang kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit nabangga nila ang kotse sa isang pader. Nailigtas ni Ivan ang sarili kasama ang driver, ngunit dalawa sa kanyang mga kaibigan ang namatay sa pagsabog na nagdulot sa kanila ng paglilitis. Sa kasamaang palad, sinabi ng lahat ng saksi na si Ivan ang nagmamaneho noong gabing iyon na nagresulta sa agarang pagkakakulong niya. Nagmamakaawa si Ivan sa mga tao na maniwala sa kanya. Samantala, nagsimulang makipagtalo si Walter kay Larissa na naghihinalang parehong mafioso sina Ivan at ang babae. Mabilis siyang bumoto para sa babae at sinubukang kumbensihin ang iba na gawin din. Ngunit ang hindi magandang ugali niya ang naging dahilan para hindi siya paniwalaan at naging daan upang siya ang kanilang ibinoto. Galit na galit siyang sumisigaw sa mga manlalaro at ipinakita na isa rin siyang inosenteng sibilyan, nagbabala na mamamatay din silang lahat. Ang higanteng upuan ay nagsimulang hilahin ang commander patungo sa itim na globo na nagpadala sa kanya ng direkta sa kanyang pinakamasamang bangungot. Si Walter ay napunta sa isang realidad kung saan siya ang nag-uutos sa lahat ng kanyang mga sundalo, ngunit ang mga lalaki ay mabilis na naambush ng mga kaaway at pinatay isa-isa, na nag-iwan sa kanya bilang nag-iisang nakaligtas. Tumakbo ang opisyal upang harapin ang mga kaaway ng mag-isa, sinusubukang iligtas ang kanyang mga tauhan, ngunit napilitan siyang masaksihan ang pagpatay na dulot ng kanyang sariling kawalan ng kakayahan. Bago pa man magkaroon ng oras si Walter para magluksa, mabilis siyang napaligiran ng mga kaaway sa gusali at namatay sa putok ng baril, katulad ng kanyang mga kaibigan. Pagkamatay ng opisyal, oras na para pumili ang mga mafioso ng isa pang biktima habang lumalapit ang gabi sa lungsod at walang pag-asang naghihintay ang mga tao sa resulta. Nang sa wakas ay bumalik ang mga ilaw, ipinabatid ng host sa kanila na pinili ng mafia si Larissa bilang susunod na aalisin, ngunit tila hindi natatakot ang babae. Lumabas na si Larissa ay dating isang kahangahangang asawa na may mabuting asawa, ngunit unti-unti niyang sinira ang lahat sa pamamagitan ng pag-inom mag-isa. Sinira ng kanyang mga gawi ang kanyang buhay na naging dahilan upang siya ay iwan ng kanyang pamilya. Namuhay siyang mag-isa sa kanyang apartment sa loob ng maraming taon. Natapos ang lahat, isang araw nang nagmamaneho siya sa highway at nasaksihan ang isang aksidente sa harap mismo ng kanyang mga mata kung saan nagawa niyang iligtas ang isang batang lalaki na nagkataon ay si Ivan. Gayunpaman, isiniwalat ni Larissa na siya rin ang responsable sa pagwasak sa buhay ng bata dahil nakatanggap siya ng malaking halaga para maling akusahan si Ivan na siya ang driver. Humihingi siya ng kapatawaran kay Ivan dahil sa pagbibigay niya ng napakaraming paghihirap, ngunit napatawad siya ni Ivan sa kabila ng lahat. Hindi nagtagal, sinimulang dalhin ng upuan ang babae patungo sa itim na globo habang naghahanda itong ihagis siya sa kanyang bangungot. Dinala si Larissa sa kalangitan at nagising mag-isa sa loob ng isang eroplano, ngunit agad niyang napagtanto na ang sasakyang panghimpapawid ay patungo mismo sa isang malaking bagyo. Nagsisimulang bumuo ng mga tentakulo ang mga ulap na parang buhay ang mga ito, sinisira ang mga makina ng eroplano at nagiging sanhi ng pagbagsak nito patungo sa bagyo. Sinabi ng flight attendant kay Larissa na huwag mag-alala, ngunit hindi nagtagal ay hinayla siya ng hangin na sumaira sa eroplano na nagdulot ng takot sa lahat.
Pinalilibutan ng mga ulap ang mga pasahero na parang kawan ng mga demonyo, pinipilipit ang eroplano at sinisira ang lahat na ikinamatay ng lahat ng nasa loob. Pagkamatay ni Larissa, anim na manlalaro na lang ang natitira at hanggang ngayon, walang nakatuklas kahit isang mafioso. Naniniwala si Kirill na halatang si Ivan ang suspect dahil dapat ay nakilala niya si Larissa mula sa simula at pinatay ito para sa paghihiganti. Hindi sumasang-ayon ang isang dalagang nagngangalang Katia na naniniwalang posibleng si Constantine rin dahil siya ang nagsabi sa lahat na iboto si Peter na kalaunan ay naging sibilyan. Nakakagulat, sa halip na makipagtalo, sinabi lang ni Constantine sa babae ang isa sa kanyang mga propesya na nagsasabing kailangan niyang pumunta sa hugis tatsulok kapag wala na siyang matatakbuhan. Malapit nang magsimula ang pagboto at nagkakabaha-bahagi ang mga opinyon sa pagitan nina Ivan at Constantine na nagpapahirap upang matukoy ang mayorya. Gayunpaman, ang hindi inaasahan ng sinuman ay boboto si Constantine para sa sarili niya sa huli na ikinagulat ng lahat ng manlalaro maging ng mismong host. Ito ang nagtulak sa kanya upang ibunyag na isa nga siya sa mga mafioso sa laro at pagkatapos ay dinala siya patungo sa malaking itim na globo tulad ng iba pang na-eliminate. Si Constantine ay inilagay sa isang madilim na hagdanan at kalaunan ay nakakita ng ilang salamin sa dingding, nagulat nang makita na mabilis siyang tumatanda. Ito ang nagiging sanhi upang tuloy-tuloy siyang umubo at bumagsak sa lupa dahan-daang namamatay dahil sa proseso ng pagtanda. Pero tila hindi natatakot ang lalaki. Sinabi niya sa lahat na bahagi ito ng kanyang plano dahil nagawa niyang baguhin ang orihinal na takbo ng laro. Sinabi ni Constantine na matatalo ang host balang araw dahil sa ginawa niya dahil sisirain ng mga manlalaro ang laro sa hinaharap. Namatay si Constantine sa sahig ngunit hindi pinansin ng host ang mga banta ng lalaki habang sinisimulan ang susunod na round kung saan maaaring pumatay ang mafia ng isa pang sibilyan. Nang bumalik ang ilaw sa gusali, ibinunyag ng host na si Ivan ang pinili ng mafia na alisin. Bagaman alam niyang malapit na siyang mamatay, natanto ng binata na nanalo na siya dahil nagawa niyang patunayan ang kanyang kawalang sala sa lahat, lalo na sa kanyang sariling ina. Lahat ay malungkot na nanunood habang si Ivan ay dinadala sa Death Sphere. Inilagay siya sa isang selda upang patayin sa kabila ng kanyang kawalang sala. Gayunpaman, sa kanyang pananaw nagawa niyang makita muli ang kanyang ina at ipinakita sa kanya ng babae kung gaano niya ipinagmamalaki ang kanyang anak. Nang makita ang ekspresyon sa mukha niya, sa wakas ay nakahanap ng lakas ng loob si Ivan na harapin ang kamatayan, habang lahat ng putok ay nakatuon sa kanya, na nagtapos sa kanyang buhay. Pagkamatay ni Ivan, apat na lang ang natitirang manlalaro na nangangahulugang hindi na sila maaaring magkamali pa sa pagboto. Pero tila mas lalong naguguluhan ang lahat. Inakusahan ni Ilya si Kirill na nakikipagtulungan kay Kadia dahil tila masyadong malapit ang dalawa na nagpapaisip sa kanya na magkasintahan talaga ang mga ito.
Sa totoo lang, nagkita sila bago ang laro sa isang bar pero itinanggi ni Kirill na nagkakasabwatan sila. Sa kumpirmasyong iyon, naniniwala si Luca na nasa kamay na ng dalawa ang kapalaran ng lahat, ngunit hindi makapagpasya si Kadia kung sino ang dapat maalis. Mabilis maubos ang oras at napilitang pumili ang laro ng random na biktima na si Kadia mismo. Ibinunyag niya na siya rin ay isang sibilyan lamang. Humihingi ng paumanhin ang babae dahil nabigo niya lahat na manlalaro habang siya ay buhat-buhat pataas, ngunit nagawang makawala ni Kirill sa huling sandali at desperadong kumapit sa upuan ng babae. Ito ang nagiging dahilan para silang dalawa ay mapunta sa loob ng itim na globo, habang ang host ay nanunood ng may pagtataka dahil hindi pa ito nangyayari noon. Ang dalawa ay dinala sa isang mahiwagang lugar kung saan nagkamalay ang lalaki at napagtanto nilang nasa sahig na gawa sa salamin. Sinabi niya sa babae na huwag matakot at nagsimulang lumakad patungo sa kanya, ngunit di nagtagal ay nakita niyang bumibiyak ang sahig sa ilalim. Napansin na nauubos na ang oras, tumakbo ang lalaki patungo sa babae habang nagsisimulang mabasag ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Nagawa ni Kirill na maabutan siya sa tamang oras, ngunit napilitan ang dalawa na tumalon sa huling segundo at nahulog sa kailaliman. Nang magising ang lalaki, nagulat siya nang makitang buhay pa sila ngunit napansin niyang ganap silang nawawala. Hindi nagtagal nakita nila ang tatsulok na binanggit ni Constantine at napagtanto na ito na lamang ang tanging paraan palabas. Sinundan ng dalawa ang mga bato hanggang sa pumasok sila sa isang lambak, ngunit agad naramdaman ng lalaki na may mali dahil ilang tentakulo ang nagsimulang pumalibot sa kanila. Dahil dito pareho silang tumakbo kaagad, sinusubukang tumakas mula sa mga halimaw. Nagawa nilang makadaan sa mga bato at makapasok sa isang parang kung saan gumagapang patungo sa kanila ang isang higanteng halimaw na gawa sa lava. Sinabi ni Kirill sa babae na magtago kaagad habang siya habang harapin niya ang halimaw. Nagsimulang atakihin siya ng halimaw gamit ang mga kuko nito ngunit nagawang makaiwas ni Kirill sa tamang oras at napansin niyang mahina ang nilalang sa sikat ng araw na nagpapawala ng balat nito. Naisip niya ang isang plano nang makita ang kwintas sa leeg ng kaaway at tumakbo patungo sa halimaw, umakyat sa braso ng nilalang. Tumalon si Kirill, sinunggaban ang kwintas at bumagsak sa lupa habang galit na galit na sumusugod sa kanya ang halimaw. Pagkatapos ay sinamantala niya ang pagkakataon at pinante ang sikat ng araw sa halimaw na nagawang talunin ito sa pamamagitan ng pagkasunog sa katawan nito at gawin itong abo. Kinuha niya ang kwintas at inilagay ito sa mekanismo sa dingding na kumpleto ang palaisipan at nilamon ng isang higanteng buhawi na nagdala sa kanila sa host. Sa kabilang banda, ipinapaalam ng anunsyo sa publiko na tapos na ang laro dahil buhay pa ang killer habang isa na lang ang natitirang sibilyan na nangangahulugang nanalo ang mafia. Gayunpaman, hindi ito ang tunay na katapusan para kay Kirill at Kadia. Ipinaliwanag ng host na lahat ng ito ay bahagi ng kanyang plano. Pinayagan niyang makatakas ang lalaki mula sa upuan upang mangyari ang imposible sa loob ng laro dahil pagod na ang mga tao sa pare-parehong resulta.
Ibinubunyag din niya na nasa loob pa rin ng itim na globo ang kanilang mga katawan at pinapayagan silang mabuhay minsan lang, ngunit nagbabala na siya pa rin ang laging magkokontrol sa laro. Ilang sandali pa, nagawang makabalik ni Ilya sa bahay at inihayag na siya ang mafioso, nag-iwan ng isang bilyong dolyar sa kanyang mga mahal sa buhay bago siya namatay. Gayunpaman, tama si Constantine sa pagbabago ng kasaysayan dahil balak ni Kirill na muling pumasok sa laro upang tuluyang wakasan ang programang gumagamit ng buhay ng tao bilang libangan.